Ang buhay, isang palaisipan na walang tiyak na sagot, isang kwento na isinusulat araw-araw. Minsan, isang mahinang simoy lamang, isang banayad na pag-agos ng ilog. Minsan naman, isang malakas na bagyo, isang unos na nagwawasak at nagbabago. Simula sa isang mumunting binhi, isang selula, lumalaki ito, nag-uugat, sumasanga, namumulaklak at nagbubunga. Parang isang puno, ang buhay ay may mga panahon ng pagsibol, pagyabong at pagkalanta. Sa paglalakbay na ito, makakasalubong mo ang iba't ibang tao, ang mga magiging gabay, inspirasyon at maging hamon. May mga sandali ng kagalakan, tagumpay at pag-asa. Mayroon ding mga panahon ng kalungkutan, pagkabigo at pagdududa. Ang mga karanasang ito, maging mabuti man o masama, ay nag-uukit sa ating pagkatao, nagbibigay kulay sa ating kwento. Ang buhay ay hindi isang tuwid na landas. Puno ito ng mga liko-liko, mga pagsubok at mga sorpresa. Minsan, mawawala ka sa daan, maliligaw at madadapa. Ngunit sa bawat pagbagsak, mayroong pagkakataong bumangon, matuto at lumakas. Ang kakayahang umangkop, magpatawad, at magmahal ang siyang magdadala sa iyo sa kabila ng mga pagsubok. Ang buhay ay higit pa sa paghabol sa materyal na bagay o tagumpay. Ito ay ang pagtuklas sa iyong sarili, ang pagkilala sa iyong mga talento at kakayahan, at ang paggamit nito upang magbigay ng kahulugan sa iyong paglalakbay. Ito ay ang pagmamahal at pag-aalaga sa iyong kapwa, ang paggawa ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo at sa mga taong mahal mo. Ito ay maikli, kaya't mahalaga na pahalagahan ang bawat sandali, yakapin ang mga karanasan, at mabuhay ng buo at may kahulugan. Ang kwento ng iyong buhay ay nasa iyong mga kamay. Isulat mo ito ng may pagmamahal, tapang at pag-asa.